Ano kaya ang pinakamalaking pagkakamali ng Adidas kay Michael Jordan? Sa videong ito, inyong matutuklasan ang kwento ng pinakamalaking pagkakamaling nagawa ng Adidas at kung bakit nila nilait si Michael Jordan noon na nagresulta sa kanilang pagkatalo ngayon. Noong taong nineteen eighty-three, ang Adidas at Converse ang pinakasikat na brand ng sapatos noon sa N B A, habang ang Nike naman ay ang brand na halos hindi pinapansin ng lahat at kakaunting player lamang ang sumusuot nito. Ang Converse noon ay ang may hawak ng mga sikat na N B A player, kagaya nila Julius Erving, Larry Bird at Magic Johnson. Ang Adidas din ay isa sa mga top brands noon na may hawak sa mga sikat na N B A player, kagaya ni Kareem Abdul-Jabbar at marami pang iba. Ngunit sa panahon ngayon, mapapansin natin na halos Nike ang may hawak ng mga napakasikat na N B A player tulad nina LeBron James, Kevin Durant, Kyrie Irving at marami pang iba. Isang bagay ang bumago sa Nike kung paano sila naging isang napakasikat na sports company sa panahon ngayon. At eto nung napunta si Michael Jordan sa Nike imbes na sa Adidas. Ang Adidas marahil sana ang number one shoe company ngayon, ngunit dahil sa kanilang pagkakamali kay Michael Jordan, pumapangalawa lamang sila, habang ang Nike naman ang nasa tuktok ng mga shoe company ngayon. Ano naman ang mga naging dahilan kung bakit hindi nga ba kinuha ng Adidas si Michael Jordan noon? Nagsimula ang lahat nung papasok na sa N B A si Michael Jordan matapos siyang madraft bilang third overall pick ng Chicago Bulls noong nineteen eighty-four. Hindi pa man naglalaro si Michael Jordan noon, ngunit sigurado na siya na Adidas ang gusto niyang suotin sa kanyang buong career. Si M J ay gumamit naman ng Converse na sapatos noong siya ay nasa college pa lamang dahil sa kadahilanang ang kanyang coach ay nababayaran ng ten thousand U S dollars kada taon para suotin ng kanyang players ang mga sapatos. Ayon kay Michael Jordan, gustong-gusto niya ang Adidas at eto ang number one priority niyang pupuntahang brand. Ngunit ang Adidas noon ay walang balak na bigyan ng offer si Michael Jordan. Malaking pagkadismaya naman ang naramdaman ni Michael Jordan noong nalaman niyang ang pinapangarap niyang kumpanya ay hindi interesado sa kanya. Kaya naman humanap siya ng ibang shoe company at dito na nga sumunod ang Converse. Siya ay binigyan ng offer ng Converse sa halagang one hundred thousand U S dollars bawat taon at itrato siya na parehas lamang tulad ng mga superstars na sina Magic Johnson at Larry Bird. Ngunit nang tanungin sila ng tatay ni Michael Jordan kung mayroon ba silang makabagong ideya para sa sapatos ni Michael Jordan, tumahimik lamang ang mga ito at hindi nakapagsagot. Sa puntong ito naman, na-realize na kagad ni Michael Jordan na hindi para sa kanya ang Converse. At dito naman pumasok ang Nike na noon ay sumisikat pa lamang.
Noong nineteen seventy-three, ang kabuuang kita ng Nike ay nasa twenty-eight point seven million U S dollars. At noong nineteen eighty-three, pumalo ito ng eight hundred sixty-seven million U S dollars. Ngunit nagkaroon naman sila ng problema noong nineteen eighty-four. Sila ay bumagsak at nakaranas ng pagkalugi. Kaya naman desperado na sila noon kung paano makabawi dahil halos walang N B A star ang may gustong pumirma sa kanila. Tiningnan ng Nike ang nineteen eighty-four draft upang makahanap sila ng player na mayroong potensyal na maging isang N B A superstar. At dito na nga nila naisip na si Michael Jordan ang player na iyon. Seryoso ang Nike noon na kunin si Michael Jordan dahil alam nila na siya ang tanging susi para umangat muli ang kanilang kumpanya. Ngunit nagkaroon na naman sila ng problema nang malaman nila na hindi talaga interesado si Michael Jordan sa Nike noon at ayaw man lang makipag-meeting nito sa kanila. Dahil sa pagkawalang interes ni M J sa Nike noon, sinabihan pa niya ang kanyang agent na si David Falk na gawin ang lahat ng kanyang makakaya para siya ay mapunta sa Adidas. Ngunit ang agent ni M J noon ay gustong bigyan ng pagkakataon ng Nike. Kaya naman, tinawagan nito ang magulang ni M J upang sabihin na kailangan pumunta ni Michael sa presentation ng Nike. Pagkatapos nun ay pumayag si M J na pumunta sa isang meeting kasama ang kanyang mga magulang sa Oregon. Sa meeting na iyon, ipinakita kay M J ang sapatos na may kulay na red at black. Kaagad namang sinabi ni M J na kaya mas gusto niya ang Adidas kumpara sa Nike dahil ayaw niya sa matataas na uri ng sapatos o high cut na noon ay yun lamang ang mga design na meron ang Nike. Sumagot rin kaagad ang Nike kay M J na pwede nilang baguhin ang disenyo ng sapatos na naaayon sa gusto nito. At dito naman namangha si Michael Jordan dahil walang ni isang kumpanya noon ang nagkaroon ng interes sa ideya nito. Karamihan kasi ng mga shoe company noon ay kung ano ang sapatos na meron sila ay yun na dapat ang susuotin ng player. Samantala, ang Nike ay handang baguhin ang disenyo ng kanilang mga sapatos. Nag-offer ang Nike kay M J ng five hundred thousand U S dollars kada taon sa loob ng limang taong kontrata at ang offer na iyon ay isa sa pinakamalaki sa panahong iyon. Mas malaki pa sa offer ng New Balance kay James Worthy na umabot sa one hundred fifty thousand U S dollars kada taon sa loob ng walong taong kontrata. May mga iba pang dinagdag ang Nike sa kontrata ni Michael Jordan noon dahilan upang aabot sa seven million U S dollars ang kanyang kikitain sa loob lamang ng limang taon. Ang offer na ito ay binigay ng Nike kay Michael Jordan kahit hindi pa ito nagsisimulang maglaro sa N B A. Kaya naman, binigyan nila ito ng kondisyon na kailangan niyang magawa sa loob ng tatlong taon sa N B A dahil kung hindi niya ito magagawa ay tatapusin kaagad ng Nike ang kontrata ng mas maaga.
Kailangan magawa ni M J ang kahit isa sa tatlong pinapagawa ng Nike sa kanya noon sa loob lamang ng tatlong taon. At ang mga ito ay una, maging Rookie of the Year. Pangalawa, maging N B A All-Star. At ang pangatlo ay mag-average ng twenty points per game. Kahit na binigay na ng Nike ang pinakamalaking offer, gusto pa rin ni Michael Jordan na makuha ang Adidas. Kaya naman binalikan ulit ni M J ang Adidas at sinabing kung kaya nilang pantayan ang offer ng Nike sa kanya, ay agad-agad siyang pipirma ng kontrata. Kinonsidera naman ito ng Adidas at gusto na rin nilang pantayan ang offer ng Nike sa kanya. Ngunit ang kasunduang ito ay umabot na sa mga executives ng Adidas sa Germany at agad-agad silang nagdesisyon at sinabing si Michael Jordan ay masyadong maliit para magbenta ng sapatos. Naniniwala kasi ang Adidas na mas papatok sa mga tao ang isang sapatos kapag sinusuot ito ng mga matatangkad na N B A player. Kaya mas gusto ng Adidas ang mga center o matatangkad na mga player. Kaya naman, hindi pumayag ang Adidas na kunin at bigyan ng kontrata si Michael Jordan sa pangalawang pagkakataon. Dahil sa pasya ng Adidas, itinuloy na lamang ni Michael Jordan ang kontrata sa Nike. Ang deal na iyon naman ay ang siyang nagpabago sa takbo ng karera ng dalawang shoe company na Adidas at Nike. Sino ba naman ang makakaisip noon na si Michael Jordan ay itinuturing na ngayon bilang isa sa greatest of all time at mukha ng isang shoe company sa mundo ng basketball? Nakabangon ang kumpanya ng Nike at kumita ng malaki matapos mag-average si Michael Jordan ng twenty-eight point two points, six point five rebounds, five point nine assists at two point four steals per game sa kanyang rookie season. At noong una niyang ginawa ang signature slam dunk niya noong nineteen eighty-eight, marami ang mas lalong humanga sa kanya hanggang sa nagkaroon siya ng sarili niyang sapatos na Air Jordan at naging isa sa pinakasikat na brand ng mga sapatos. At para sa kaalaman ng lahat, ang tatlong kondisyon ay binigay ng Nike kay Michael Jordan na kailangan niyang makamit sa loob ng tatlong taon ay nagawa niya lahat sa kanyang rookie season lamang. Kaya naman masasabi natin na ito ang pinakamagandang desisyon na nagawa ng Nike, kaya sila ay naging matagumpay na kumpanya ngayon. At heto naman ang pinakamalaking pagkakamaling nagawa ng Adidas dahil pinakawalan nila ang kaisa-isang tao na maaaring magdala sa kanila sa tagumpay. Ano naman ang masasabi mo sa videong ito? Isa ka rin ba sa mga taong humahanga kay Michael Jordan? Kung oo, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Paki-like na rin ng video at huwag kalimutan mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.